Ito mga guys, mga idol, kakatapos lang talaga na naibara yung bangka ko doon sa mainland. At alam niyo mga guys, ang nangyayari, hindi ko lang binidyo, pero ang dami din namin talaga. Istambay, istambay sa kanto-kanto. Istambay ay hindi nang gulo. Ayan mga guys, yung mga istambay doon na, na nagasyating para gamot sa pampatulog. Sila yung tumulong sa akin na may sampa yung bangka doon sa tabi. Pagkatapos mamaya, after ng pagbanlaw ko, pagligo ko, mga guys, ipapakita ko na kung gaano naka naka-stable na yung bangka ko doon, naka-steady na doon sa dungkaan at naka-plaster na. Doon na lang siya patataubin kung may time mahanap ng pulin na medyo makapal-kapal para hindi masayad yung pinakalabi ng bangka pag itaob. So mamaya makikita nyo mga guys, banlaw na ako. Ito yung mga sangkap nyo, mga gamit nyo. Yan, yan, palatik nyo. Ayan mga guys, mga idol, di ba maliwanag na wala na siya dyan. Doon na siya sa tabi. Kaya pinaikot ko doon kanina dyan, dumaan. Dito namin pinadaan paikot. Dyan, hanggang doon. So, sa awa ng panahon, nasampa din. Pero kahit papaano mga guys, no? Kahit anong sabihin pa, laking hirap at laking pagod ko talaga. Siyempre, pangunahan mo lahat ng kilos, lahat ng galaw, pangunahan mo talaga. So, magligo muna ako mga guys. Pupunta tayo doon mamaya at papakita ko sa inyo at tayo magbibihis na bago magbaba doon sa ilalim. Ligo muna tayo. Katapos lang natin magligo mga idol. At diyan natin kanina pinadaan ang bangka natin mga guys. Oh. Yan, hanggang doon. Bababa tayo mga guys. Ayan, sa tulong ng mga nagtatambay kanina, nag-inuman, yan. Ito na siya mga idol. So laking pasalamat ko na naisampa na yung bangka ko dito sa taas. Yan.
So haharapin na naman ang pagre-repair. Gastos. Budget mo na. So hanggang dito na lang mga guys ating pagbibideo. At nakita nyo naman ang ebidensya, nandito na yung bangka natin. Ayan. Ayan. So thank you so much. God bless. Bye bye. Ingat ingat.